Ito na nga po yung update mga pare ko dito po sa MTPB na nanuntok po ng taxi driver. Panoorin po natin kung ano na nga po yung naging update dito nila Congressman Bosita.
Huling hirit, papasukan yung driver nga.
Pagka meron pong gano'n,
Halika, si Boy, ano?
ano naman problema niyan?
Si Boy nasuntok.
Ito yung nasuntok.
Ay, ito! Kayo ba?
Ipakita mo nga yung ano mo. Yan, oh, Wilson. Oh.
Di ba postiso yan?
Ayun po, ito po, ano, natanggal po.
Saka may dental.
Sir,
May ano, siyempre due process. Ang concern lang namin, ano status ng enforcer natin? Pwede bang what?
hindi, tumawag po sa akin ng abogado niya and they will be filing the counter charges.
Okay.
Ika-counter nila yung complaint ni sir.
Okay.
So, sabi ko, it's up to you. Pero as of now, naka-ano po siya.
Sa administrative.
Ay, Kaneli, pakihingi po yung action ng opisina kay Enforcer Chu. Meron po tayong action na suspended po siya. As of now, yeah.
Okay yon.
So, gusto na.
Preventive suspension.
Yeah.
Tama.
Eh, yan ay sa kautusan din ng aming director para po mag-give way po yung investigation.
Tama. O, ganito dahil may nakikitang office ng MTPB na may probable cause yung complaint mo, kaya merong inisyu sila na preventive suspension. Ibig sabihin noon, habang iniimbestigahan, ay suspendido muna.
Hindi mo na siya pwedeng na.
Oo. Kaya doon sa parte ng Office of the Mayor, kalimutan mo muna yon. Oo, yung bang police nag-file ng complaint, criminal complaint, okay.
Nagkaso po.
Okay, sige. May witness ka, ano?
Opo, meron po.
Yung bang witness mo nagko-cooperate?
Ano po,
Yung po nag-video.
Yung nag-video mismo.
active po.
Active.
Opo, kausap ko po lagi.
So, klaro na tayo sa office ni Ka Wilson. May action taken na.
Kaya mag-alala, talagang ano, pagka ganyan po, ano yan, procedure po yan.
Oo.
Na kapag ka may complaint, lalo nakasampang legal cases sa court, so we have to suspend them for the meantime, ha?
Okay na. Okay na.
Opo.
Sige. Okay na tayo, ha? Sa side ng city government. Iba yun sa criminal complaint.
Antayin na lang po ninyo, patatawag po kayo.
Oo. So, from here, sasama kita doon sa dental clinic. Gusto mo bang magpapustiso o wag na lang?
Parang gusto sumama niya pagka ganyan. Parang gusto ko sumama. Fine, sir. Thank you very much. Sir, pag once na mayroong ganun, para hindi naman po kayo nabala, you may, kahit itiis sa akin, pangalan pa pupunta mo sa akin.
Hindi, ganito. May lakad daw sa Binondo. May bibilhin ako personal.
Ano yun?
Kaya sinamahan ko na lang.
Ah, okay. Okay.
Tikoy.
<laughs>
Tikoy ka naman. Ano pa yung isang special doon?
Hopya.
Siopaw.
Shop.
Hindi, may isa pa.
Siopaw, hopya,
Mami.
Hopya.
Ano yun?
mami.
Ingbitin o
Oh,
Ay, bitin.
nakaka...
hopya nga po, sir.
Hopya.
Hopya, sir.
Ah, Xiaolong
Hopya po.
Kopya?
Bao.
Hopya.
Xiaolong Bao, yung trending sa TikTok.
Oh. Okay na. Swerte ninyo, Women's Month ngayon.
Oo, happy women.
Okay ha, kita mo ha, hindi kwento. Talagang binunot pa ang Inano pa talaga ang salamin eh. Oh, marunong ka naman bumasa, di ba? Oh.
Isang buwan siya walang sweldo.
Sinuspende na siya. February to March 28. Tama naman yon para maimbestigahan.
Nag-give way po tayo sa reklamo po ninyo.
Oh.
Hanggang sa makasuhan nyo, maakyat sa korte.
Klaro. Eh, si Ka Wilson, hindi ko tinanong hindi ko hinanapan ng black and white. Baka mainsulto. Eh, may kusa naman, pinalabas pa yung ebidensya.
<laughs>
Oh, kinabit mo pa yung sala.
Opo, para po malabo po mata ko eh.
Oh, malabo.
Opo.
Larga Vista, sinama mo yung Larga Vista.
Oh, loud and clear ha.
Opo.
Hindi lang kwento. May ebidensya pa. Parang barkada mo si ano, Gas Abelgas.
Sino po?
Hindi nagsisinungaling ang ebidensya.
<laughs>
Thank you.
Sir, thank you for coming.
Hindi na namin kailangan humingi ng kopya.
At ano, na-miss ka namin.
Maraming salamat po,
I love you.
<laughs> Oo, sige po.
sir.
Kasi ano po eh, konting-konti na lang. Sa Maynila ang problema, konting-konti na lang.
Ini siguro naman kung ano sa akin lang naman, ini-improve naman natin lahat ng problema rito, ma-resolve. Ma-resolve po natin kasi once and for all kasi hindi naman po pwedeng lagi na lang po yun.
Pero in fairness, ulitin ko sa'yo, ang laki ng pagbabago. Parang kaya ko sabihin from 100%, 95% okay na eh. Minimal.
Basta ano sir, no problema. Kahit hindi ka pumunta, basta pwede mo akong text mo na lang kung sino yung papupunta mo sa akin, paano tutulungan, tulungan natin.
Ite-text ko na lang.
And then, I report back to you.
Alam ko naman, eh gusto ko mabilis.
Ha?
Saka na-miss kita.
Hindi, miss ko din eh.
<laughs>
Kaya napatakbo nga ako nung nalaman ko na nandito ako.
Huwag mo na ako ihatid. Ayoko maabala.
Kasi, kaysa, okay na tayo ha.
Brother, okay ka na ha?
Yan na, antay mo ako ha.
Dami nagpapapicture.
Tapos brother,
Pa-picture din tayo kahit ganyan. Sa baba.
kita mo ha, aksyon agad.
Tapos hingi tayo ng sticker.
Meron pa po akong ano, kung sakali po
Ano?
Mm.
bang mapatunayan na guilty siya, pwede po rin po siya.
Matatanggal po siya.
Oo.
Eh, laban po.
Tatanggalin po siya kasi yun ang ano eh, yun ang ano ng korte eh.
Yun po gusto ko mangyari.
Baka kilala niya si ano.
O, yung decision ng korte, pag guilty po siya, tanggal siya.
Opo.
Automatic po yun.
By the way, Ka Wilson, banggitin ko lang, no? Ipagpalagay may violation siya, hindi valid na.
No. No. Kasi kung natatandaan nyo sir, meron po tayong hinuli na kung saan binugbog siya ng babae na driver.
Aroroy. Ah, sa Aroroy.
Okay.
Hanggang sa nabitbit natin dito sa Espanya. Sa kinasuhan. Pero yung enforcer hindi lumaban. Ang dami ng sugat. Hindi lumaban.
Iba na, kabaliktaran nito, ano?
Baliktaran to. Ha?
<laughs> Okay.
Huwag kang ano kasi meron po kami ethics. Ha?
May due process lang dito.
Ha?
Kaya hindi mo pwedeng sabihin shortcut. Ayos.
Salamat po kayo kay Kong, ha?
Ah, bigyan mo.
Huwag sa akin. Kung hindi ka kakampi, hindi na tayo nag-usap. Lagi kang turo ng turo sa akin, hindi naman campaign period ngayon. <laughs>
Sir, ingat kayo.
Ingat po. Thank you. Eh, ano brother? Nasaan?
Kuya Doble po. Alam ko. Basta gwapo.
Supporter mo ako, sir, sa vlog mo, sir. Lagi ako nakasupport. Thank you po.
Brother, papicture ako ng papicture eh. Brother Matt, nagpapapicture ako sa tropang enforcer, baka ito yung nanuntok sa ano.
Ha?
Brother, ganito, babanggitin ko sa inyo ha.
Opo.
Mabuti yung malinaw. Kuya Doble, witness ka. Sa usaping motorista, kapag may violation ng motorista, huwag na huwag ninyo sasaktan.
Di man kami makauli, kaya man kami <laughs> kwarta.
Opo.
May violation ng motorista, tikita nyo, kahit kamag-anak ko, kaibigan ko, katrabaho ko, wala kayong madidinig sa akin.
Walang problema.
Isa lang ang request ko, brother. Pass the word. Basta tamang trabaho, magkakasangga tayo. Ngayon, siyempre, minsan naman yung motoristang abusado, balasubas, di ba? Aminin natin yung totoo. Tawag kayo sa akin, di ba? Okay ba yon?
Hindi lang naman yung complainant na kakampihan ko eh.
Oo.
Maski kayo.
Oo. Huwag kayong matakot sa pangalan ko.
Iniwan ng kapatid ko sa dyan.
Ha? Ang pamantayan natin, basta tama, kampi-kampi tayo. Pagka kapatid ko, kapamilya ko, wag na ninyo, kahit tumawag ko, siyempre sasagutin ko, ano.
Eh, papaano patalikunin ito ninda na ano, itong pulis ninda ginapaano pa.
Basta ganito ang pamantayan natin. Kahit kapatid ko yan, kapamilya ko, nagkamali, tuluyan nyo. Eto, deal. Pag kapamilya ko, nagkamali, tinuluyan nyo. Magkano gusto mong, anong tawag doon? Incentive. 5,000. Ah? Kuya Doble, pagkapamilya ko, kaibigan ko, nahuli ninyo, tinuluyan nyo, tama ang huli, 5,000. Bakit? Konsuelo yon na kayo may paninindigan, walang pinipili, walang kinikilingan.
At nagtatrabaho kayo ng maayos.
Sino nga ba nagsabi nun? Parang si Gas Abelgas na naman yata, walang
Kung thank you, bumisita kayo.
Klaro yun ha.
Opo, opo.
Klaro ha. Huwag kayong matatakot. Pinag-usapan tama. Kasi kahit kapamilya ko nagsumbong sa akin, hindi ako pwedeng maging bias. Kasi pag naging bias ako, eh pagtalikod ko, mumurahin na lang ninyo ko, di ba? Kuya Doble? Ang gusto lang natin, magkaroon ng pagbabago. Kuya, para pag-retire na tayo, hayahay. Taga saan ka?
Santos Bambang.
Batangas.
Santos Bambang. Rosario ko.
Eh, ito yung nabalita kong playboy eh.
Kapatid ka sir, kapatid ba dyan sa Station 2? Kapatid Del Rosario.
Kapatid mo. Eh, kaya pala proper ito eh.
Hindi, may number po ako.
Kaya pala proper to, kapatid ng pulis. Eh, siyempre, pag napangalanan Del Rosario, baka pati kapatid niya malasin. Tama? Yun, salamat.
Kung thank you po, napasyal kayo.
Hindi ko na kayo ma-invite na magtanghalian. Kasi may lakad pa ako. Okay.
Okay lang po.
Women's Month, kaya kayo nakaganyan. Hindi naman kayo babae.
Piling babae kayo. Brother, salamat ha.
Sige po, thank you po, thank you rin po ako.
Klaro yun ha.
Opo, opo.
Kahit sino.
Opo.
Tapos pagka may mayayabang o parang gusto kayong angasan, tawag agad sa akin. Ayos.
Thank you po ako.
Opo, opo.
Klaro yun ha. Kuya, salamat. Okay. Brother, salamat. May kamukha kang artista. Sino nga ba yung artista na ang laging papel sa pelikula, rapist? Thank you. Sige, selfie na lang para mabilis. Brother Matt, kakain tayo. Brother, sumama ka sa amin, kakain tayo.
Nagalit po daw siya dahil lagi po daw ako naglalakad ng kaso.
Hindi, wag mo nang i-follow up yung problema mo ha. So, naghabol ka sa boundary. Magkano ang boundary mo?
Hindi na po,
Ayaw mo sumama sa amin, kakain tayo.
hindi na po. Ako na po bahala sa ano.
O sige, nasuspende na yung enforcer, magsampa na ng kaso. Doon sa kaso, may witness ka naman, di ba? Huwag kang mahihiya na mag-update sa akin kay Brother Matt. Klaro? Okay, tanong, gusto mo magkapostiso o ayaw?
Gusto po.
Ha?
Gusto po.
Oh, gusto mo? O kailan mo gusto magpapostiso?
Kung magbibigay na lang po kayo ng pampustiso, iba-boundary ko na lang po ulit.
Iba boundary. Magkano boundary? Ha?
Hindi.
Nakailang oras ka na ba ng biyahe?
Ano pa lang po, 4 na oras pa lang po.
Oh, pang-boundary mo. Oh, bahala ka na.
Yan, nakakahiya po.
Huwag ka nang mahiya dahil pag ito hindi mo tinanggap, eh tingnan mo.
Nahiya ka? Ako na lang tatanggap. Kaya nga.
Oh. Hindi. Alam ko, kumain ka na rin.
Salamat po.
Tapos makinig kang mabuti ha. Tatawagan natin Brother Matt yung dental officer. Yes ko. Ipapa-assist ko, papopostisuhan ko ito. Copy po. Alam mo ba kung ba't ayaw ko ibigay yung pera? Baka manegosyo pa. <laughs> Huwag kang mag-alala, papopostisuhan kita. Okay na? Okay.
Salamat, salamat, maraming salamat po.
Ba't parang malungkot ka?
Oo, kasi ano eh, lagi po akong naglalakad eh. Actually, pinabalik-balik lang po ako nila dyan.
Ganito ha, huwag ka nang babalik dito.
Opo.
Nasuspende na. Pag may natanggap kang hearing, dadalo ka sa hearing.
Okay po.
Malakas ang ebidensya, may witness ka, nandyan. Tapos may ebidensya. Okay? Pag hearing, sagot ko yung pagliban mo sa hanap buhay. Tatawag ka kay Brother Matt, ipapicturan mo yung notice ng hearing, bibigyan ka namin ng katapat na sweldo doon sa pagdalo mo sa hearing.
Notice for hearing.
Siyempre, walang boundary yun. Malinaw ba sa'yo? O, may asawa ka.
Opo.
May pamilya ka.
Apat po anak.
Ilan anak mo?
Apat po.
Oh, huwag kang lipad ang isip.
Opo. Hindi na,
Nagda-drugs ka ba? Gusto mong ipakulong kita?
<laughs>
Sige.
Salamat po.
Kasi hindi malaki yung problema mo dahil nandito kami.
Ingat, ingat, ingat.
Opo, salamat po sa pagtulong.
Malinaw ba?
Opo, salamat po sa pagtulong.
Yung dito, kalimutan mo na.
Opo.
May suspension na. Pag may notice of hearing, dadalo ka. Papaalam mo kay Brother Matt. Bigyan mo siya ng kopya ng notice of hearing. Papadalang kita ng katumbas na nawawalang kita para sa'yo dahil pamilyado ka. Okay? Kung may problema doon sa kaso, halimbawa parang natatalo ka o matalo ka, huwag kang mag-alala. May tinatawag pa dyan na apila. Tulungan kita. Klaro?
Maraming salamat.
Malinaw. Huwag kang lipad ang isip.
Ah.
Pag ikaw ay dahil lipad ang isip na aksidente ka, tapos ikaw ang mali, wala may tutulong sa'yo.
Na nagwo-worry lang po ako kasi parang 'pag dito ka po pumunta, yung
Tapos na dito, di ba?
Wala, wag mo na isipin yan.
Di ba tapos na?
ah
May suspension na. Tapos pag nadesisyonan yung kaso, tatanggalin siya sa trabaho. Kasi si Ka Wilson at ang si Mayor Lacuna, hindi yan magkonsinte. Kasi pag kinonsinte nila Brother Jerry at may nangyaring kapareho din, magiging sampal sa pagkatao nila.
Oo, paulit.
Naintindihan mo ba? O, okay na.
Kumbaga bibitbitin din po yung pangalan nila.
O, ay natural, siyempre. Okay.
Salamat po, maraming salamat po.
Ayos na.
Opo, salamat po.
Ingat, ingat, ingat.
O sige, ayaw mo sumamang kumain.
Opo, salamat po, babiyahe na po muna ako.
Tama yun, huwag ka na sumama. Hindi mo makakain to ng ayos eh.
Opo, salamat po.
Sige na.
After isang buwan yata pwede magpapustiso kasi pinapahil pa yan eh. Maga pa kasi yan eh. Mga isang buwan saka pwedeng umano.
Nga pala, patungkol doon sa postiso mo, Brother Matt.
Oh, mga isang buwan pa yan, boss eh. Kasi
Salamat.
Palibasa isang buwan.
pinapaano pa yan?
Opo, salamat po.
Okay.
Pinapagaling pa muna yan.
Ayusin mo pagmamaneho mo. Pag nadisgrasya ka, kawawa anak mo. May kumpare ka ba?
Oo. <laughs> Wala.
Wala.
Pasok, pasok.
<laughs> Sige.
Salamat po.
Okay.
Opo, boss.
Bakit? Ba't ka nahiya?
Oh, kaya mag-ingat ka kasi wala kang kumpare. Pag nadisgrasya ka, kawawa misis mo.
O sige, hatid namin kayo doon.
Ah.
Salamat po.
Sige. Ano City Hall? City Hall na to eh.